Ruta nyo sa yate nung pag-alis nyo sa Manila?
Nagturtambay na nguna kami doon sa Tabaco, sa pier.
Tuloy mo lang.
Pagkatapos doon na kami naghurat biyahe papuntang Virac.
So, mula yate sa malaking barko, saan banda kayo lumipat sa barko?
Doon lang tabi kami naglipat sa ordinary. Yung aircon pa, ano, medyo mahal yung price. Pati nahangusan ako nin mga karaon ning cup noodles.
Ilang oras?
Ang aram ko, 4 na oras ang biyahe papuntang Virac hari ning Tabaco. Pag adong ka na sa kalagitnaan ning dagat, mi na doon ning signal, mi na maka-TikTok. Minsan man, pagka-signal, ga-TikTok ako, yakuha ning amo ko yung akong cellphone.
Anong nationality?
Half-half po yung akong umok, half bulldog, half Shih Tzu, kaya ang bura po sakiya, bullshit.
Kaya kinuha yung mga cellphone nyo?
Yun pa, ano tabi yung among usapan.
Ano yung usapan?
Na bawal mag-TikTok sa public.
Anong oras ba kayo umalis sa Manila na gabi?
Mi ko magirumduman yung exact time. Basta pagkapanghapon namo yun, ang isda namo ninyo native na manok.
Hindi. Anong oras kayo sumampa sa yate?
Pakakaon namo, nag-toothbrush pa ako, naglabar. So, mga bago mag-alas 10.